Hello guys, magandang umaga po. Meron pong akong aabot ang ano, nanghihingi po ng tulong. Bibigyan ko po ng konting pamerienda si Kuya. Nakakaawa naman eh, nakasakay sa wheelchair. Aabutan ko kahit maliit na halaga, eh, aabutan ko. Ito lang po lang ang kaya ko ibibigay. Ito po, nandun po sila sa labas. Nakita ko lang po eh, aking aabot na po sila ng konting biyaya. Sorry po. Ito po. Bibigyan ko po ng konting biyaya po. Nakakaawa naman, bibigyan ko na nito po. Oh. Ito po, nakakaawa po. Bibigyan ko, nakasakay po sila sa wheelchair. Nakakaawa eh. Nasa ano po sila? Ay po, nasa kalsada eh. Sige po guys, maraming maraming po salamat. Magandito na lang po. Mag-aantay na lang po ulit ako ng customer. Thank you po guys. Follow po niyo ako and subscribe po sa Facebook. Salamat po. Like and share lang po. Thank you po. Maraming maraming po salamat po.